Good morning guys! My name is Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, maganda yung pag-uusapan natin ngayon kasi tungkol ito sa ating mga fish pond na kapag ito ay, uh, ito yung katanungan, kapag uh, paano kung ang yung fish pond eh meron ng crack o merong uh, uh, nagbabawas ng tubig o yung may leakage. So yan ang pag-uusapan natin sa umagang ito. So guys, nandito tayo sa aking empty na fish pond. Ayan, oh, ano. So nilinis ko na yan. So guys, kasi kaya ko pinag-usapan natin paano kung may leakage. Kasi itong aking fish pond, eh meron na siyang leakage. Paano ko nasabing may leakage? Every other day, ito guys ha, every one day, ito yung, ito yung pinaka ating P V C, ito yung level ng ating fish pond. Every one day, bumababa ito ng one inch to two inch. Meaning, bumababa. Bumababa yung ating level from here to here. Uh, every other day, meron ako napapansin. one inches, two inches, lumalaki. So guys, alam na natin na ang aking fish pond, eh meron talagang problema, meron tagas yung ating problema. So, ang tanong, ano-ano kaya yung mga posibleng dahilan bakit nagkaroon ng problema o bakit nagkaroon ng leakage o bakit nagbabawas yung ating fish pond? So guys, number one, posibleng masira yung ating fish pond dahil prone ang, ang uh, Pilipinas sa ating sa mga lindol. So unang-unang magiging dahilan yung ating fish pond, eh, eh posibleng masira o magkaroon ng crack kapag numilindol. Pangalawa, materyales. Posibleng ma ma matabang o kulang sa semento ang ating inilagay sa ating fish pond. So meron ako dito ngayon, meron ako ditong uh, semento. So baka kulang ang semento na nilagay natin sa ating fish pond. Guys, ang number three, uh, supposed to be, ito yung aking naging problema. So ang number three, yung ikinakabit nating P V C, rumurupok o hindi siya pang lifespan yung ating P V C. So ang semento is pang lifespan pagka sobra, pero ang P V C hindi. Ang ating problema, ito yung P V C, yung P V C na nilagay natin dito sa silong, ito, ito, itong portion na to na uh, inabang natin dito, ito ang nagiging unang prone sa posibleng maging problema. Ito, kasi sa katagalan, ang P V C, eh, uh, siyempre, dahil ito ay plastic, posible siyang mabitak. So Kuya Mikey, papaano mo naman nalaman na ang yung problema ay yung P V C? So guys, ipapaliwanag ko sa inyo paano ko nalaman bakit yun ang may problema. So ganito yan.
Ang una kong ginawa sa aking fish pond, eh nilinis ko guys. Nilinis ko ang bawat, ay ito, ito, malinis na no. Chinek ko ang bawat isa sa ang ano, ating uh, mga flooring. Ko bawat isa guys, nilinis ko lahat ng ating posibleng magkaroon ng crack yung ating fish pond. Nilinis natin yan, inikot natin hanggang sa makita natin pati yung mga dito sa ating uh, baba, sa ating flooring, eh ating inspection. So wala tayong nakita na bakas o bitak sa ating ano, sa ating semento. O paano ko naman nalaman na yun ang may tagas sa ating fish pond? So guys, ganito. Sasalok tayo ng tubig dito sa kabilang fish pond at ilalagay natin doon sa may butas. Kasi naobserbahan ko rin na dito, eh, kusa tumatagas yung tubig. Ayan o guys, kita nyo mayroon ng bakas ng tubig. Eh, nauubos. Kaya dito sa paligid nito, ayan ha, mayroon ng tubig, no? Dito sa paligid na to, yung nga sinasabi ko yung sa loob na may P V C, eh bumababa, nauubos ang tubig dito. Ayan, tanggalin ko ha. Tanggalin ko. Yung P V C na yan, doon tayo nagka-problema na ano, ng uh, may posibleng dito yung may leakage. At dahil nakita na natin yung problema ng ating fish pond, which is yung leakage dito, so ang gagawin na natin ngayon, eh magre-repair o uh, papatsyahan natin yung ating uh, uh, may leakage na fish pond. Unang-una ang kailangan natin guys, ang semento. So meron tayong mga ilang kilong semento dito. Ito yung ating semento na gagamitin natin, which ang very important guys, ang pinaka-importante sa lahat, ang Sahara. Ang waterproof ng ating, uh, pwede, ang pinaka-importante yan para wala iwas din sa tayo sa tagas. Ito yung gagamitin ng waterproof na Sahara. So syempre, lalagyan din natin ng konting buhangin. Yan. So tara, mag-repair tayo ng ating uh, tumatagas na fish pond. So samahan niyo ako guys. Guys, kapag nagre-repair tayo ng ating mga fish pond, siguraduhin natin mayroon tayong dalang Sahara. Sahara para sa ating sa pagwa-waterproof. Kasi nasubukan ko na rin na hindi ako naglagay ng Sahara. Ang ating fish pond ay ang uh, mga leakage na gina, tinapalan natin, eh ganun pa rin. Kaya kapag ka magre-repair kayo, uh, i-remind ko sa inyo na kailangan nyong bumili ng Sahara para ito ay maging waterproof pa rin kapag uh, ito ay inyong tinapalan sa pagre-repair ng ating fish pond.
So guys, ayan na. Uh, na-close na natin yung ating mga ano, uh, mga leakage. So tinapalan na natin. Yan puti na yan, ito yung Sahara na ating ginamit. So yan ang ating uh, naitapal, naitapal sa ating uh, leakage na fish pond. So yun guys, tapos na. Tatanggalin na natin. So patiti- tatanggalin natin kasi para uh, hindi sumama yung ano sa pagpapatigas ng ating uh, uh, itong mga paligid na to. So tatanggalin na natin itong P V C na to para ang ipapalit na natin itong malaki. So paano lang to pang uh, forma. Ito yung ating, ah, guys, tanggalin natin. So ayan guys, ayan, ayan. Ayan na, ayan na, ayan na. So sakto na yung ating ilalagay. So ito na yung ating finished product. So ayan guys, sana nakatulong itong video na to sa pagpipish pan ninyo at sa pagre-repair at sa pagpa-, pagre-repair ng inyong mga fish pond. Ito ulit ang inyong Kuya Mikey. Salamat ulit sa panonood. Bye-bye!